Marami bang damo o halamang damo sa inyong bakuran? Halika, pagmasdan dahil baka ang isang ito na ating pag-uusapan ngayon ay nakita mo na. Subalit hindi mo lamang batid ang mga gamit nito at importansya. Nakita mo na kaya ang halamang ito na kung tawagin ay sagisi o bugang? Isang klase ng damo na kapamilya ng mais, palay at mga tubo. At tulad nga ng mga ito, maging ang halamang sagisi ay labis ding kapakipakinabang. At iyan nga ang ating pag-uusapan. Pero bago tayo magpatuloy, kung bago ka pa lamang dito sa ating channel, ay huwag mong kalimutan na pindutin ang subscribe button at ang notification bell at mag-follow na rin sa ating Facebook page upang lagi kang updated sa aking mga bagong uploads. Napuna mo na rin bang kumakain ng dahon o talbos ng damo ang mga alaga ninyong aso o pusa tuwing umaga? Iyan ay upang mapawi nga ang sakit ng kanilang tiyan o paninikmura. At kung masusuri mo lamang ay isa nga ang halamang sagisi o bugang sa kanilang kinakain. Ang halamang bugang o Rottboellia cochinchinensis ay isang uri ng damo na tumataas ng hanggang tatlong metro. May mga dahon itong parang sa mais o sa palay rin at bulaklak na para namang mga spike. Kilala nga rin ito sa mga katawagang katulad ng itch grass, corn grass, jointed grass, sagisi, dupawan, gaho, o bugang. Mabilis lamang mabuhay ang halamang ito at madalas lumalago sa panahon nga ng tag-ulan. Subalit ilan pa lamang sa atin ang nakaalam na maging ang halamang ito na pangkaraniwan lamang ay marami palang benepisyong medikal o mga pagkakagamitan. Mahusay nga itong panlunas sa mga sinisikmura, sa masakit ang tiyan, mayroong hangover, ubo at kahit pa nga ang nilalagnat. Nakapagpapababa rin ito ng blood pressure level at mainam na anti-inflammatory agent. Ang halamang bugang rin ay mainam sa mayroong rayuma, gout at pananakit ng tuhod.
Maaari mo rin itong panlunas sa mayroong U T I at panlaban din sa pagkakaroon ng bato sa bato o ng kidney stone. Bagaman pangkaraniwan lamang ang halamang ito at nasa tabi-tabi lamang, ito pala ay mayaman sa mga coumarins, saponins, polysaccharides, B-carotene at flavonoids na maraming tulong sa ating kalusugan. Subalit papaano nga ba gagamitin ang halamang katulad ng bugang? Tulad ng pagkonsumo ng mga hayop, maaari mo ring kainin ang ubod ng katawan nito. Kainin ito ng hilaw. O di kaya naman ay kumuha ka lamang ng mga ugat nito at ilaga sa isang basong tubig na maaari mo ngang gawin at inumin tatlo hanggang apat na beses sa isang linggo. Isang klase ng damo na pinuputol lamang, hindi pinapansin, pero marami palang pakinabang. Dahil siyempre, lamang ang may alam. Ikaw, napuna mo na rin ba ang halamang bugang sa inyong bakuran? Sana ay may bago kang natutunan sa videong ito. Iwan ka naman ng comment sa comment section sa ibaba. I-like at i-share mo na rin para naman sa kaalaman ng iba. Napansin mo na rin ba ang halamang ito? Isang klase ng pangkaraniwang damo na nagtataglay ng mga mumunting napakapulang mga bunga. Tumutubo lamang ito kung saan-saan, hindi pinapansin ng karamihan, subalit mayroon din palang pakinabang. Ito ang damong tinatawag na bloodberry. Hello, what's up? Your best here. Sa videong ito ay ating alamin ang mga pambihirang gamit ng halamang damong ito dahil marami rin ito sa atin dito sa Pilipinas. Ito ang damong bloodberry o Rivina humilis. Isang klase ng munting damo na tumataas lamang ng mahigit sa isang talampakan at nagtataglay nga ng mga mapupulang bunga. Kilala rin ito sa mga katawagang baby pepper, coral berry, pigeon berry, rug plant, coralito, cat's blood at wild tomato. Na kilalang kabilang nga sa pamilya ng mga namumulaklak na halamang Petiveriaceae.
Ang bloodberry ay native sa Amerika, lalo na nga sa Oklahoma at Arizona, sa Mexico at sa mga kalapit na lugar pa nito. Subalit dahil sa mabilis nga itong tumubo, maging dito sa Asia at Africa ay makikita rin ang damong ito. At maaaring nakita mo na nga ito sa inyong lugar, dito sa atin sa Pilipinas, subalit hindi mo lamang pansin. Madalas itong tumutubo sa mga hardin, sa gilid ng kalsada, sa mga lugar na mayroong malamig na kondisyon ng paligid. Ang damong ito ay wala ngang halaga sa atin, kaya nga madalas ay hindi ito pinapansin. Subalit magugulat ka na marami rin pala itong pakinabang. Halika at atin itong isa-isahin. Number one. Isang ornamental na halaman ang bloodberry. Bagaman hindi nakakain ang halamang ito, ngunit ito ay isang mainam na halaman o houseplant na maaari nating alagaan. Ang mga mapupula nitong bunga ay napakagandang pagmasdan, lalo na't mga nahihinog na. Number two. Sa ibang bansa naman ito ay sadya nga nilang itinatanim sa mga bakanteng lupain upang magsilbing ground cover at makatulong sa pagbibigay ng malamig na hangin, lalo na nga sa panahon ng tag-init. Number three. Ang mga mapupula naman nitong bunga ay hinaharvest at ginagamit sa paggawa ng alak o natural colorant sa mga fruit spread. Number four. Ang kulay rin nito na mula sa bunga nga ay ginagamit nilang pangtina o bilang epektibong pangkulay sa mga fabrics o tela. Number five. Sa kasalukuyan nga, ang kulay ring nakukuha o na-extract buhat sa bunga nito ay ginagamit din sa ibang bansa sa paggawa naman ng mga cosmetics o mga pampaganda. Number six. Mainam na ginagamit rin na panlunas sa mga sugat, galos at gayon din sa mga kagat ng insekto ang bunga at dinurog na dahon ng bloodberry. Number seven. Samantalang sa bansang Jamaica naman, ang pinakuluang dahon raw nito ay kanilang iniinom bilang tsaa at pinaniniwala ang lunas sa pagkakaroon ng irregular na buwan ng dalaw para naman sa mga kababaihan at upang tumaas nga ang tsansa na magkaroon ng anak. Hindi ba't marami palang gamit ang damong ito? Bagaman dito sa atin sa Pilipinas ay hindi nga ito pinapansin at iilan lamang ang nakababatid ng tulong nito sa atin.
Sadyang napakarami pa talagang halaman sa paligid o dito sa ating mundo ang lagi nating nakikita at hindi natin alam na may pakinabang pala. Sa inyong lugar, ano naman ang tawag sa halamang damong ito? Sana ay may bago kang natutunan sa videong ito. Iwan ka naman ng comment sa comment section sa ibaba. I-like at i-share mo na rin para naman sa kaalaman ng iba. Para sa mga kakaibang kwento ng inspirasyon, kaalaman, hiwaga at misteryo, ako pa rin ang inyong lingkod, ang inyong Bes para sa Bhes T V.